Ayan po mga kapatid, at magandang umaga po sa inyong lahat. At narito naman po ako at muling magtatawas sa aking pasyente. Ayan, isa, ayan, dalawa, tatlo, apat, at limang pasyente na aking tatawasin. Tignan natin kung ang sakit ba nila ay merong spiritual o physical na karamdaman. Ayan. Tignan natin mga kapatid. Itong unang-una muna ay si Ma'am Patricia. Yan, ang kanyang karamdaman ay meron daw siyang lagnat at ubo. Ayan, tignan natin kung ang kanyang sakit ba ay gawa ng physical o talagang physical lang talaga ang kanyang sakit o spiritual. Yan, o may mga bati ng mga elemento o di kaya mga gawa ng tao na nag-cause ng physical na sakit na gawa ng spiritual. Tignan natin kung physical naman ang sakit ng tao ay makikita naman sa pinagtawasan ay wala pong imaheng lumalabas sa kanyang pinagtawasan. Ayan, tignan natin. Per benedicionem in nomine Patri, Filii, Spiritus Sancti. Ayan, tignan natin mga kapatid kung mayroon bang gumagambala kay Ma'am Patricia nga na nagkakaroon ng pabalik-balik na ubo at sipon. Ayan, tignan natin. Ang sa kay ma'am naman ay wala pong wala po namang spiritual na sakit. Ang kanyang sakit po ay talagang physical po. Dapat po talaga ay magpa-check up po talaga sa doktor ang sakit ni Ma'am Patricia na ito. Isusunod natin si Sir Seiki. Yan. At lagi daw siyang nilalagnat. Yan, tignan natin kung mayroong gumagambala. Tignan natin kung merong gumagambala sa kanya. Yan. Lagi daw siyang nilalagnat. Yan ang sabi ng kanyang lola. Tignan natin kung meron bang gumagawa sa kanya o binabati ba siya ng mga elemento o di kaya mga anumang uri ng nilalang. Kaya lagi siyang nilalagnat.
Meron itong pilay sa likod. Wala po itong sakit spiritual. Physical po ang sakit ni Zeki. Yan, meron pong pilay ito sa likod. Ayan. Ito yung ano niya na nakausli. Yan yung pilay niya sa bandang likod. Yan. May pilay ito sa likod. Siguro malikot itong batang ito. Kaya kasi mga kapatid, ang tao kasi pag may pilay, lalong-lalo na yung mga bata, hindi po gumagaling ang sakit ng isang tao pag may pilay po. Pabalik-balik po ang lagnat niyan pag mayroong pilay ang isang tao. Yan. Ito naman, ang isa ay si RG Nel. Yan. Ang kanya namang sakit ay pabalik-balik yung lagnat at sumasakit ang tiyan. Per benditionem in nomine Patri, Filii, Spiritus Sancti. Tignan natin kung mayroong gumagambala din sa kanya. Yan. Pabalik-balik ang kanyang lagnat. At masakit daw palagi ang tiyan niya. Tignan natin kung mayroong gumagambala sa kanya. Mahina ang panunaw nito ni Ma'am Argeli. Mahina ang panunaw niya kaya minsan ay parang may impeksyon tulad ng tinatawag na acid reflux. Kasi pag tayo ay inaatake ng acid ay ano po, masakit po ang tiyan natin, ang dami po nating nararamdaman, laging bloated ang tiyan at saka parang may lagnat yan. Pabalik-balik yung lagnat, mataas ang acid nito. Mataas ang acid at mahina ang panunaw ni Ma'am Arginil. Arginil. Oh, mahina ang panunaw. Kaya pabalik-balik ang lagnat at saka may mataas ang acid reflux nito. Acidic itong taong ito kung ano-ano yung mga kinakain. Mga matatamis, mga maalat, mga mamantika. Yan. Tignan natin si Mampasita, yan. Isa rin ito sa aking mga pasyente na aking mga hinahawakan. Ito isang pamilya ito sila. Yan. Puro naman mga physical ang sakit nila. Kaya dapat po habang hindi po ang nakikita ko dito, magpa-check up po talaga sa doktor para lagi po tayong malunasan, mabigyan ng karampatang lunas o malunasan ng inyong sakit sa physical. Kasi po habang hindi po naagapan tulad ng laging inuubo. Yan, habang lumalala po at lumalala ang sakit at hindi po natin napapatignan sa isang manggagamot ang sakit ng isang tao, tulad niyan, ang sakit pala ng isang tao ay merong inuubo. Habang tumatagal at tumatagal yan at natignan naman ng isang manggagamot na dalubhasa din sa pagtingin tulad ng physical o spiritual, pag nakikita po nila na physical po ang inyong sakit at hindi po ninyo agad na pinapunta sa doktor, tulad po ang simpleng sakit na ubo mga kapatid, ay pag hindi po naagapan yan ay lumalala at lumalala. Kasi po ang ubo ay pag tumatagal ay lumalala po ang sakit hanggang sa mauuwi sa pulmonya, pneumonia, TB, yan, hanggang sa mamamayat ka, hanggang sa lumala ang sakit ng isang tao. Kaya nga pag sinabi na physical ang inyong sakit at walang nakikita yung manggagamot ninyo sa spiritual na sakit sa spiritual, ay dapat pag pinapunta kayo sa doktor ay pumunta na agad kayo. Yan yung mga advice ko sa mga nagpapagamot sa mga albularyo. Kasi po habang tumatagal at tumatagal at hindi po naaagapan ang inyong sakit na spiritual ay magiging malala po yan mga kapatid. Ako kasi mga kapatid, pag physical ang sakit ng isang tao, pinapapunta ko sa doktor. Kasi hindi pwedeng pakialaman ng isang manggagamot ang sakit ng physical. Kasi po meron po tayong doktor na dalubhasa na nag-aaral dyan. Pinag-aaralan din ng mga doktor na mga yan, nag-graduate yung mga yan. Ang pinagkaiba lang kasi sa aming mga manggagamot ay lisensyado sila, may mga license sila. Eh kaming mga manggagamot ay wala kaming mga lisensya, pero handa pa rin kaming tumulong sa mga taong nangangailangan sa amin. Yan, handa kaming tumulong at sa mga naniniwala sa amin, handa kaming tumulong. Ayan. Mga kapatid, dapat kung ano yung utos ng manggagamot ay sundin po ninyo. Ito, si Mampasita, ayan, lagi daw nilalagnat. Ito yung kanyang pinagtawasan. Bakit siya nilalagnat? Tignan natin.
Nilalagnat at inuubo. Kasi po hindi po maagapan yan ay magkakaroon po ng komplikasyon yan. Lalala po ang sakit ng tao. Yan. Pero pag wala namang mga pambili kayong gamot o kung ano man, mayroon man naman pong mga herbal na dyan sa tabi-tabi na magkakaroon ng karampatang lunas sa inyo. Yan. Kasi po ang sabi nila, ang herbal daw ay pangit. Unang-una po sa lahat mga kapatid, nung wala pa ang mga pangit daw ang herbal ay hindi daw po pwede inumin yung mga herbal na walang sabi, na hindi sinabi ng mga doktor. Yan. Ang mga herbal po mga kapatid, doon po kayo magtanong sa herbularyo o herbalista na tao kung ano po ang mga gamot na mga pwedeng ilapat tulad ng gamot sa ubo, sa pilay, gamot sa sakit ng tiyan. Meron pong mga gamot dyan na mga herbal mga kapatid. Tulad ng dati nung mga panahong wala pang doktor sa kapanahunan ng mga tribo, ng mga tao dati. Yan, mga sinauna. Ang mga manggagamot po sa panahon ng una, wala pong mga doktor dati. Ang mga nilalapitan ng mga tao sa kanilang tribo ay ang mga babaylan, herbularyo, herbalista. Yan yung mga nilalapitan nila. Yan yung mga dalubhasa sa mga halamang gamot, mga kapatid. Yan yung mga dalubhasa sa mga halamang gamot. Yan yung mga taong na kasi mga kapatid, noong mga panahon dati, noong mga sinaunang tao sa mundo, nung wala pang mga gamot dati ay herbal po talaga ang mga gamot ng mga tao dati. Kasi po ang herbal ay wala pong side effect. Ang herbal. Ang herbal po ay yan po ay powerful healing plant na nilikha ng ating Panginoon. Panginoon po ang may likha niyan, tulad ng tulad ng dahon ng lagundi o dahon ng sambong, ayan. Dahon ng lampunaya, dahon ng herba. Yan po ay mga healing plant po yan mga kapatid. Panginoon po ang may likha niyan. Yan po ay galing sa kalikasan. Ang mga sinaunang mga manggagamot o mga mananambal dati ay mga herbal. Yung mga pinapainom, ipinapahid, o nilulunas sa sakit ng tao. Kaya po mas the best po ang herbal dahil wala pong side effect. Yan, dapat po magtanong po kayo sa mga ganyan, sa mga dalubhasa po, sa mga herbalista. Yan. Kasi po mas maganda po talaga kung wala naman kayo mga pambili ng gamot ay pwede namang herbal. Pero kung may pambili naman kayo ay pwede, mas maganda, mas mainam. Yan mga kapatid ang ano. Ang ito naman kay ano, kay Ma'am Pasita, ang kanyang sakit dito ay minsan ay ano ito, hinihingal ito, minsan hinahapo. Yan, kaya dapat magpa-check up din. Magpa-check up. Yan ang ano, ang nakita ko sa pinagtawasan, ang mga taong ito na naano ko sa pinagtawasan ay puro po physical ang sakit nila. Physical, dapat magpa-check up at maagapan ito. Yan. Tulad nitong ito ay magpa-check up siya. Kailangan ito na magpa-check up sa doktor. Yung isa lang dito si Zeki. Yan ay meron siyang pilay na hindi na sauli ng manghihilot o kung sino man na kanilang pinahilutan ng batang ito. Kasi ang naano ko dito malikot, kaya meron pilay ito. Ito naman, yan po mga kapatid, yung nakita ko sa pinagtawasan ay puro naman doktor ito. Yan po, at hanggang dito na lang at God bless us all.